Alam mo ba na maraming ugali ang mayayaman na pwede mo ring simulan ngayon kahit wala ka pang milyon sa bank account? Hindi lang ito tungkol sa malaking sweldo, kundi sa tamang mindset at consistent na habits. Kaya sa video na to, alamin natin ang seven financial habits ng mayayaman na pwede mong gawin para mas mapalapit ka sa financial freedom. Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo dahil yung ika seven, yun ang pinaka-secret weapon nila. one. Consistent budgeting. Ang mayayaman hindi basta-basta gumagastos. May clear budget sila, alam nila kung magkano ang pumapasok at lumalabas bawat buwan. Gamit man nila ay Excel sheet o simple notebook, importante ang tracking. Kapag may budget ka, mas madali mong makokontrol ang pera mo at maiiwasan ang "where did my money go" moments. two. Paying themselves first. Bago sila gumastos sa bills o luho, inuuna muna nilang magtabi para sa savings at investments. Tinatawag ito na pay yourself first. Kahit ten percent lang ng kita mo, kapag consistent, lalaki rin yan over time dahil sa interest at investments. Ang mindset, hindi ko uubusin bago mag-ipon. Mag-iipon muna bago gumastos. three. Investing early and consistently. Hindi lang sila basta nag-iipon sa bangko. Alam ng mayayaman na pera na natutulog, nababawasan ang value dahil sa inflation. Kaya ang pera nila, pinapatrabaho nila. Pwede sa stocks, mutual funds, real estate, or small businesses. Hindi kailangan ng milyon para magsimula, kailangan lang ng kaalaman at tiyaga. O living below their means. Maraming mayayaman, simple lang mamuhay kahit afford nila ang mamahaling bagay. Ang sekreto, live below your means. Ibig sabihin, huwag ipilit ang lifestyle na hindi kaya ng income mo. Kapag mas mababa sa kinikita ang gastos mo, mas marami kang naitatabi para sa investments. Have continuous learning about money, hindi tumitigil. Ang mayayaman sa pag-aaral tungkol sa pera, nagbabasa sila ng finance books, nakikinig sa podcasts, uma-attend ng seminars. Bakit? Dahil alam nila na ang financial literacy ay susi sa pagpapayaman. Tandaan, kung paano mo pinapalaki ang kaalaman mo sa pera, ganon din lalaki ang pera mo. six. Multiple sources of income. Ang mayayaman hindi lang umaasa sa isang sweldo, may multiple streams of income sila tulad ng side businesses, investments, passive income. Dahil kapag isa lang ang source mo at mawala yon, delikado ka. Pero kung diversified ka, steady pa rin ang pasok ng pera kahit mawalan ng isa. seven. Giving and helping others. Ito ang madalas nakakalimutan ng iba, generosity. Maraming mayayaman ang nagbibigay pabalik sa komunidad. Hindi lang ito tungkol sa pera kundi sa values. Naniniwala sila na kapag nagbibigay ka, mas maraming blessings ang bumabalik. So ayan, ang seven financial habits ng mayayaman na pwede mong gawin kahit saan ka magsimula. Tandaan, hindi overnight ang yaman, pero kapag consistent ka sa small habits na to, darating din ang financial freedom. Kung gusto mo pang matuto ng tips para sa pera at motivation, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe. At ikaw, anong habit ang sisimulan mo ngayong buwan?